Panabong.
Lamak.
Panabong.
Ah, dumikit naman.
Dugsi, dugsi. For today's video mga bossing ay magpandaw na naman kami sa aming mga matatalino o fish kids. Buti na lang mga boss ay lantap ang dagat kaya mas mapabilis namin ang aming trabaho ngayong araw. Tala mga bossing, samahan nyo kami sa aming pag-adventure. Let's go! Tres bilog.
Ang ganda ng isa na balian. Ang ganda ng kulay. Siguro sa rosa. Ah, Bergo, Higodo.
Aber ko ng ano, pakoy.
Bago tayo.
Talingon.
Magpakita na, napakita.
Eh, hindi na. Kami.
Kaya buhay na uli. Tres piraso.
Pula-pula.
Magpagana na, pagpagana.
Pampasigla. Variety.
Apat.
Aba, dapat lima. Oh, ganun yun.
Lumawi.
Parang ganahin.
Pagpasigla na, pagpasigla.
Un.
Golden City.
Ay. Ah, dumikit naman.
Dugsi, dugsi.
Sugdo. Paborito yung dakote na yan.
<laughs>
Medyo nagwawala-wala.
Maya buhin.
Ay, control.
Nabawi-bawi.
Marasi.
May maya. May maya.
Bebe.
Palta ng ating krusahan.
Maya again.
Dos pedaso.
Tapos bilog maya.
Baka magpatay-patayan ito.
Maya buhin. Single parent.
May ayuda yan, single parents ay.
Ay. Ay, ay, ang basta. Marupok na. Meron naman pala kasama.
Ayaw na.
Ah, yari yun.
Napalo, ay nakisama na siya.
Oo.
Dalo.
Ay, ah, apat.
Marami.
Anim. Walo.
Apat. Ilan? Walo. Lima. May li, panlima dayang dang.
Ba.
Malagublob.
Ay, parang gansa. Wow.
Ay, ay.
Taihin eh, di ba mamaho dito na.
Oo na eh, oh.
Ay, iba tayo na sa
Namumuti. Manakbo.
Ang mayabuhin.
Balingkinitan. Dangdang.
Hmm. Mamay tapon ko pa yan.
Mayabuhin.
Ayun, nangat, nangakyat na yung laman.
Abay, baldado na rin.
Bakor ko yata yan.
Ah, dalawang bilog lang pala.
Biglang bukas. Hmm, mayabuhin. At saka, lapo. Malaking ulpot. Pagulpot.
Katamtaman ba yung isang kilo yun?
Ay, balik.
Next fish kids. Tatlong mayo. Maya buhin ulit.
Alingan. Baba.
Maya.
Ano na natin, Maya? Maray di ang baga. May mga mapula-pula, oh.
Talingan maya.
<laughs> Hindi ko aras bitli. Na.
Babawi yan dyan.
Lapit na doon sa ano, eh, bato ay.
Ay, yari, oh.
Ba, ang dami.
Panabong. Lamak.
Panabong. May mga maya.
Maya.
Bulit mo yan ha.
Maya, maya, maya.
Yan.
Kaya chocolate natin buhayin mo.
Ay, pinali mo pa.
Maya buhin.
Oh, ayan.
Kakaroon ng...
Maya. Oh, kurusan.
Ah, ay! Abay, ano yan ah, galing sa gera.
Yan, sa gere.
Ibang kulay.
Kurusan.
Ang ganda ko nga naman ang buhay.
Ay, oo nga, dami nga pala dun, ano.
Ang light.
Naglabo-labo pati, ano.
Anong light?
Labo-labo pati. Urusan.
Susan.
Kurusan o kurusin.